Nasabi sa akin ng uncle ko na meron pa mapagkukuhanan ng mga liddig at golden kuhol na malapit sa Laguna. Kaya naman for today's video ay nanguha kami nila mama ng liddig at golden kuhol at dumiretso na rin kami mangawil ng mga tilapia. Dumaan na nga muna kami dito sa lupa ng ninong ko dahil sinabi nga ng uncle ko na meron pa rin daw dito mga liddig at golden kuhol.
Paano naging golden to?
Manipis ang balat kasi.
Manipis ang balat, yun lang. Oo, malambot nga siya. Oh. Manipis yung ano. Tapos ito may nag ano, may nag-aasawahan pa.
Pero dahil malapit lamang ito sa highway, kaya naman halos naubos na ito ng mga katutubong mangyan. Kaya naman dumiretso na agad kami nila mama dito sa sinabi ng uncle ko na napagkukuhanan pa daw ng mga liddig at kuhol.
Ito ang liddig.
Ha?
Ayan o, matulis ang puwet. Ang laki ng liddig.
Anak-anak kami.
Oh. Ito pa. Liddig to eh.
Golden kuhol nga lang sana yung kukuhanin namin dito sa malapit sa Laguna. Pero dahil mukhang mas marami nga yung liddig, kaya naman pinagsama na namin ito na kinuha.
Kuhol, liddig, liddig. Ayan o, may nag-aasawahan pa. Nainggit na tuloy ako. Mag-asawa ko nang wala sa oras. Sige. Joke lang.
Meron din ako ditong mga nakuha na medyo malalaking liddig. Pero ang sabi naman ni mama ay baka hindi daw yung liddig. Yun naman daw yung tinatawag nila na anak-anakan.
Oh, liddig. Kalalaki oh. Liddig nga talaga itong malalaki.
Sarap to guta.
Golden kuhol ang tawag dito dahil daw sa shell nito na may pagka-gold nga ang kulay nito tapos maninipis. Hindi katulad ng sa pangkaraniwang kuhol o sa mga native.
Oh, tatlo pa.
Ay, kalaki.
Oh, tatlo.
Ay, kuhol naman to.
Oh, bakit?
Hala. Anong tawag dito? Love triangle. <laughs>
Hindi na rin kami gaano lumayo sa pangunguha nito dahil nakarami kaagad kami dito sa pwesto pa lamang na pinagkukuhanan namin. Kaya naman dumiretso agad kami dito sa bahay ng uncle ko para bumisita at para mangawil na rin.
Sarap mamaril dito. Kitang-kita mga tilapia. Tapos dito ang mga hito naman. Yan. Sarap ng bayabas.
May ilang piraso na tilapia na nahuli sa patanga itong uncle ko at binigay na rin sa amin. Pero ang sabi ko naman kila mama ay mangawil na muna kami saglit. Sa unang pangangawil ko nga dyan ay pinainang ko muna ng kuhol. Pero ang sabi naman ng uncle ko ay mas madawi daw kapag kabulate. Mabilis nga dumawi dito sa part na to, yun nga lang maliliit naman yung nahuli. Halos kasing laki lamang ng dalawang daliri. Kaya naman pinalpasan ko na lamang at lumipat naman ako ng pwesto. Pero ganun pa rin na nahuli ko, kaya naman binigay ko naman ito kay Papa at siya naman ang sumubok ng mangawil. At bago nga siya nakahuli ng malaki-laki dyan ay nakailang pwesto na rin siyang nalipatan.
Yun.
Okay na. Naka point five lang ako kaya medyo maliit.
At nung nakailang huli na nga si Papa dyan na medyo malalaki, ay sumubok ulit ako at lumipat naman ako sa medyo mainit. Yun nga lang hindi ko naman nabidyohan yung mga nahuli ko.
Ayun, nakahuli ako, hindi ko nga lang nabidyohan. <laughs> Laki na rin, pwede na rin.
Nakahuli na ako ng medyo malaki kaya naman sinabi ko kay mama na uubusin ko na lamang yung pamain ko at uuwi na rin kami. Sabay-sabay na kami dyan na umalis kasama yung uncle ko dahil sama-sama naman na kaming kakain sa bahay ng lola ko. Pagkarating naman namin sa bahay ng lola ko ay pinalinis na rin sa akin ni mama itong mga isda na dala-dala namin dahil hapon pa nga kami makakauwi, baka mabilis daw kaya ilalagay na lang muna namin sa ref. Nakakatuwa talagang linisin itong mga isda na ito dahil kahit hindi feeds yung kinakain nito ay talagang napakatataba at napakalinis ng mga bituka. Pero yung ibang mga kinawil namin ay puro putik pa ang mga bituka kaya naman tinanggal ko na lamang ito pati na rin ang mga hasang. At hanggang dyan lamang po for today's videos. Thanks for watching.